Isang araw, isa lang siyang basurero. Ngayon, milyonaryo na siya. Marami sa atin ang natutulog gabi-gabi na may tanong sa isip, may pag-asa pa kaya ako umasenso? Kung isa kang simpleng Pilipino na lumalaban araw-araw, kung pagod o ka na sa kahirapan, at kung gusto mong malaman kung paano nagawa ng isang taong walang koneksyon, walang pera, at walang formal na edukasyon na maging milyonaryo, ito ang kwento na hindi mo dapat palampasin. Ang video na to ay hindi lang kwento ng tagumpay, ito ay aral, inspirasyon at patunay na kaya mo rin. Sa loob ng ilang minuto, malalaman mo ang sikreto ng isang ordinaryong Pilipino na nagmula sa wala at kung paano niya binago ang kapalaran niya gamit lang ang diskarte, at tiyaga at paniniwala sa sarili. Kung gusto mong matuto, ma-inspire at magbago ng buhay, tapusin mo ang video na to. At kung naniniwala kang deserve mo rin ang tagumpay, mag-subscribe ka na ngayon at pindutin ang notification bell. At kung gusto mong maging bahagi ng isang komunidad ng mga Pilipinong lumalaban at nag-aangat ng isa't isa, maging miyembro ka ng channel na to. Ang pagbabago nagsisimula sa isang kwento. At ito, ang kwento mo rin. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa probinsya ng Quezon, isang lugar na halos walang signal, walang maayos na kalsada at kung saan ang araw-araw ay umiikot lang sa palayan, ilog at kalsada ng alikabok. Ako, si Elmer, at sa mata ng iba, isa lang akong simpleng Pilipino na walang malaking maaasahan sa buhay. Anak ako ng magsasaka, wala kaming sariling lupa. Umaasa lang kami sa ani ng palay na tinatanim ng tatay ko sa lupang pag-aari ng mayor. Ang kita, sapat lang para makakain ng tatlong beses sa isang araw at kadalasan dalawa lang talaga. Sa murang edad, naranasan ko nang magbanat ng buto. Hindi ako nagreklamo. Kasi sa lugar namin, normal lang yun. Sa umaga bago pumasok sa eskwela, mag-iigib muna ako ng tubig mula sa poso na kalahating kilometro ang layo. Sa gabi, tulungan ko si nanay magluto ng lugaw para itinda sa palengke kinabukasan. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong pumasok sa eskwela na walang baon, pero hindi ko rin makakalimutan kung gaano kasaya ang pakiramdam kapag may limang piso akong sukli at nabili ko ng candy.
Habang lumalaki ako, unti-unti kong naramdaman na parang may kulang. Laging may tanong sa isip ko, ito na ba talaga ang buhay ko? Dito na lang ba ako sa baryo? Gagayahin ko na lang ba si tatay? Magsasaka rin ba ako habang buhay? Hindi ko sila kinahihiya. Pero sa puso ko, may sigaw na gusto kong makaalis. Gusto kong umasenso. Gusto kong baguhin ang takbo ng buhay ko. Hindi ko alam kung paano. Pero alam kong kailangan kong subukan. Nagsimula ang lahat ng magdesisyon akong lumuwas ng Maynila pagkatapos kong makatapos ng high school. Wala akong pera, pero may kakilala si nanay na kapitbahay naming dating kasambahay. Sa Mandaluyong, nakipagsapalaran ako. Sumakay ako ng bus, dala ang isang backpack na may dalawang piraso ng damit, isang lumang cellphone at twenty pesos na sukli sa pamasahe. Pagdating ko sa Maynila, agad kong nakita ang gulo, ingay at bilis ng lungsod. Malayo ito sa tahimik na baryo namin. Sa unang linggo ko, tumira ako sa maliit na kwarto kasama ang anim na ibang probinsyano. Siksikan, walang bentilador. Pero mas masikip ang pangarap ko kaya tiniis ko. Naghanap ako ng trabaho kung saan-saan ako nag-apply. Call center, construction, waiter, gasoline boy. Pero walang tumatanggap sa akin. Masyado raw akong bata, kulang sa karanasan at wala akong diploma sa kolehiyo. Isang araw, habang naglalakad ako sa may Guadalupe, may lumapit sa akin na matandang lalaki na may dalang kariton. Napansin niya sigurong gutom ako at pagod. Tinapik niya ako sa balikat at inalok ng pandesal. Hindi ko siya kilala, pero tinanggap ko iyon dahil hindi pa ako kumakain mula pa kahapon. Doon nagsimula ang hindi ko inaakalang pagbabago ng buhay. Gosang matandang yon, si Mang Isko, ay isang dating mekaniko na nagretiro at ngayon ay nagtitinda ng mga lumang gamit sa bangketa. Pero hindi lang siya basta tindero. Sa mga sumunod na araw na nakita niya akong muling lumalakad sa parehong kalsada, iniimbitahan niya akong umupo sa tabi niya. Ibinahagi niya sa akin ang mga kwento ng buhay niya, paano siya nalugi, paano siya bumangon, at paano siya natutong magbenta. Doon ko naramdaman ang unang liwanag sa dilim, itutuloy sa susunod na kabanata. Kabanata two. Araw-araw akong bumalik kay Mang Isko. Hindi dahil sa libreng pandesal, kundi dahil sa mga salitang binibitawan niya. Para siyang libro na hindi nauubusan ng aral. Sa bawat kwento niya natututo ako hindi lang ng diskarte sa buhay, kundi ng paninindigan. Isang araw tinanong niya ako kung gusto ko raw ba talagang umasenso. Tumango ako. Seryoso. Ang mata ko puno ng pangarap. Kung gusto mo talaga, sumama ka sa akin bukas, sabi niya. Kinabukasan, maaga kaming nagpunta sa isang junk shop sa Pasig.
Doon pala siya kumukuha ng mga gamit, lumang radyo, sirang electric fan, sirang upuan, kahit anong pwede pang ayusin. Tinuturuan niya akong tumingin ng mga bagay na pwedeng ibenta. Tinuruan niya akong tumawad, ayusin, at ipwesto ng maayos sa bangketa. Sa unang linggo, halos wala akong kita. Pero pinilit ko. Hindi ako umuwi sa probinsya. Pinangarap kong gamitin ang kaunting natutunan ko. Lumipas ang ilang buwan at unti-unti kong natutunan ang tiyempo. Aling oras maraming bumibili, anong produkto ang mabilis maibenta, anong presyong patok. Nagsimula akong mag-ipon. Sa una, barya-barya lang. Pero ang limang daan ko bawat linggo, naging isang libo. Isang araw, tinawag ako ni Mang Isko. "Elmer, kaya mo na mag-isa. Hanap ka na ng sarili mong pwesto." Parang tinamaan ako sa puso. Hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot. Pero naintindihan ko, oras na para tumayo sa sarili kong paa. Humanap ako ng espasyo sa gilid ng isang convenience store sa Boni. Dala ang kariton na pinahiram ni Mang Isko, nagsimula akong magbenta mag-isa. Kabanata tres, tatlong taon akong nagbenta sa bangketa. Daan-daan ang taong dumadaan, pero libo-libo ang, ang kwento ng sakripisyo ko. Sa umaga, maaga akong pupunta sa junk shop. Sa tanghali, mag-aayos ako ng gamit. Sa gabi, magbibilang ng benta. Walang bakasyon, walang reklamo. Pero kahit anong sipag ko, ramdam ko na limitado pa rin ang kita ko. Hanggang isang gabi, habang nagpapahinga ako sa ilalim ng ilaw ng poste, nakita ko ang isang batang lalaki na may dalang basahan, nag-aalok ng pamunas ng sapatos sa mga dumadaan. Lumapit siya sa akin. "Kuya, gusto mong bumili ng pamunas?" Tinanggihan ko siya pero inalok ko ng tubig. Umupo siya sa tabi ko at nagkwento. Nasa kalye siya mula pagkabata, wala siyang magulang. Doon ko naramdaman ang isang bagay. Mas mababa pa pala ang pinanggalingan ng iba. At kung ako man ay simpleng Pilipino, may iba palang halos wala ng identidad sa lipunan. Mula noon, naisip ko, paano kung hindi lang ako ang umangat? Paano kung kaya kong magturo rin tulad ni Mang Isko? Sa sumunod na buwan, tinanggap ko ang tatlong batang lansangan para tulungan ako sa pagtitinda. Tinuruan ko silang mag-ayos, magbenta at humarap sa tao. Ang kita, hati kami. Pero sa bawat linggo, mas dumarami ang nabebenta namin. Hanggang dumating ang araw na hindi na kami kasya sa kalsada. Kailangan na naming lumipat sa mas maayos na lugar. Kabanata four, nagdesisyon akong kumuha ng maliit na pwesto sa isang palengke sa Mandaluyong. Gamit ang naipon kong dalawampung libo, nagpa-renovate ako ng kaunting stall.
Pinangalanan kong Bagong Buhay Surplus. Doon ko pinagsama-sama lahat ng kalakal, mga gamit sa bahay, electronics, gamit sa kusina, kahit anong pwede pang pakinabangan. At ang tatlong batang dati palaboy, sila na ang aking mga kasamahan sa tindahan. Buwan-buwan, lumalaki ang benta. Ang dating limang daang kita kada linggo, naging limang libo. Dumoble, triple. Lumapit na sa dalawampung libo ang kita kada buwan. Pero hindi lang kita ang mahalaga. Mas mahalaga na hanap ko ang boses ko. Hindi lang ako simpleng Pilipino. Isa akong leader, isang mentor, isang taong may kakayahang bumuo ng sarili kong negosyo. Makalipas ang isang taon, kumuha ako ng isa pang stall, tapos isa pa. Nagtayo ako ng maliit na warehouse sa Rizal, bumili ako ng truck, at sa unang pagkakataon sa buong buhay ko, nakapagpadala ako ng pera sa magulang ko para ipaayos ang bahay namin sa Quezon. Kabanata five naging limang branches ang Bagong Buhay Surplus sa loob ng tatlong taon. May online store na rin kami. Sa tulong ng mga batang dating nasa kalsada, ngayon ay mga supervisor na sa operasyon. At ako, ako ang dating walang direksyon, ngayon ay may kumpanya na. Minsan, habang tinitingnan ko ang lumang larawan ng sarili kong namamalimos sa ilalim ng poste, naisip ko, paano nga ba talaga naging milyonaryo ang isang simpleng Pilipino? Hindi dahil sa swerte, hindi dahil sa koneksyon. Nagsimula ako sa wala. Ang meron lang ako ay gutom. Gutom sa pagbabago. Gutom sa tagumpay. Gutom na hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa ibang tulad kong walang pag-asa. Sa edad na tatlumpu, umabot na sa mahigit sampung milyon ang halaga ng negosyo ko. Hindi ito para ipagyabang, ito ay para ipakita na kahit sinong simpleng Pilipino, basta hindi sumusuko, may pag-asa. At ang pinakamagandang bahagi ng lahat, hindi ko kailanman iniwan ang mga taong tumulong sa akin sa simula. Si Mang Isko, siya ang honorary chairman ng negosyo, may sarili na siyang bahay. Ang mga batang lansangan, lahat sila nakapag-aral. Yung iba may pamilya na at sariling negosyo rin. Kabanata six ngayon, tinatanong ako sa mga seminar, sa mga talks, sa social media, ano raw ang sikreto ko? Hindi ko sinasagot ng mahaba. Isa lang ang sagot ko, konsistensya. Araw-araw, kahit walang ang kita, bumabangon pa rin ako. Kahit umuulan, kahit mainit, kahit walang tiwala ang iba sa akin, tuloy lang. Walang shortcut, walang magic. At higit sa lahat, hindi ako huminto sa pagiging makatao. Ang tunay na yaman ay hindi lang pera. Ito ay kakayahang magbigay ng pag-asa sa iba.
At kung ikaw na nagbabasa nito ay isang simpleng Pilipino rin, tandaan mo, hindi mo kailangang maging mayaman para magsimulang mangarap. Kailangan mo lang maniwala, magtrabaho at huwag na huwag kang susuko. Dahil kung ako na walang-wala nagawa ko, ikaw pa kaya? Kaya mo rin. Kung umabot ka sa dulo ng kwentong ito, isa lang ang ibig sabihin niyan. Handa ka na ring magsimula sa sarili mong kwento ng tagumpay. Ang milyonaryong narinig mo kanina, dati rin siyang walang-wala, pero hindi siya sumuko. Ikaw rin, kaya mo to. Kahit gaano kahirap ang buhay ngayon, basta may diskarte, tiyaga at paninindigan, posible ang pag-angat. Kung napukaw ang loob mo sa kwentong to, huwag mong kalimutang mag-subscribe. I-like ang video na to sa i-share mo sa taong alam mong kailangan ng pag-asa ngayon. At kung gusto mong matutunan ang diskarte ng mga Pilipinong tulad mo na galing sa hirap at ngayon ay matagumpay na, maging miyembro ka ng channel na to. Bilang miyembro, una kang makakapanood ng bagong kwento, makakakuha ng exclusive tips at higit sa lahat, magiging parte ka ng isang komunidad na hindi bumibitaw sa pangarap. Hindi mo kailangang maging mayaman para magsimula, pero kailangan mong magsimula para yumaman. At ang unang hakbang, nasa kamay mo ngayon. Subscribe, mag-comment, maging bahagi. Simulan mo na.